Magandang gabi, mga kapamuso, o hapon kung saan man, ano. Ayan, makakalimutin ka ba? Makakalimutin ba kayo? Ayan, yan ang topic natin ngayon, no? Makakalimutin ka ba? Ayan, no? Sa ibang mga bansa, no, usong-uso yung dalawang main na sakit, yung matinding sakit, yung una, yung Alzheimer's disease, tsaka yung dementia, no? Ano ba ang kaibahan ng dalawang ito? Meron bang idea kung ano yung kaibahan ng dalawang ito, yung Alzheimer's at saka dementia? Ayon sa ating pagsasaliksik, no, medyo nakakalito din to. No, yung dementia kasi, ano siya, yung may mga pagkakataon na biglang nawawala siya sa sarili niya. May mga lapses. Halimbawa, ito, nandito ako, nakatayo ako, nag-uusap tayo. Tapos biglang pag umiral siya, mawawala na yung ginagawa nating usapan, mapupunta na ako sa ibang daigdig. Parang ganun. Mga lapses, no? Hindi siya tuloy-tuloy. Sa church natin, meron tayong ganyang nanay at inobserbahan ko, totoo nga, ano? Yung ngayon, okay siya, kilala ka niya. Tapos may mga pagkakataon na bigla siyang mawawala, maglalakbay kung saan, di niya na alam kung saan siya nagpunta. So, yun yung dementia. Medyo mas malala yung Alzheimer's disease kasi yung Alzheimer's disease, do hindi siya kaagad tumitira. Ayon sa pag-aaral, yung progressive siya, unti-unti siya na nagkakaroon ng pagbabago. Itong dementia tsaka Alzheimer's, unang-unang tinitira yung kanilang ano, yung kanilang brain, yung kanilang kaisipan. Itong Alzheimer's na ito, malalaman niya kapag malapit na siyang magka-Alzheimer's disease. Kaya yung iba, napaghahandaan nila ito. Yung kasi yung, may napanood akong isang pelikula na nagtuturo siya sa klase niya. Tapos, biglang nakalimutan niya kung saan niya nalagay yung chalk. Bigla niyang nakalimutan yung sinasabi niya. At nakaramdam siya unti-unti ng ganon, no? So, pinaghandaan niya yung sarili niya bago siya dumating sa ganong total pagkalimot. So, medyo mas mahirap to kasi pag dumating niya sa puntong talagang ano, wala na. Wala na. Kawawa yung mga may ganitong mga sakit na walang nag-aalaga sa kanila. Pero may ikatlong uri pa ng pagiging makakalimutin. Yung karaniwan lang, no, yung pagiging forgetful. Paki ano natin, nakakalimutan. Yung pangatlo, yung pagiging forgetful, yung normal lang na makakalimutin. At karaniwan, eh, it goes with the age daw. <laughs> Yung ano, yung dementia, tsaka yung Alzheimer's, ang cause daw nito, ano ito eh, minsan daw genetic, no, lahi-lahi. Tapos minsan daw yung lifestyle, yung kanilang Lifestyle araw-araw. Pero itong pagiging forgetful, no, yung pagiging makakalimutin, normal to sa mga nagkakaedad, di ba, no? <laughs> Tayo, normal naman na sa nagkakaedad. Pero magugulat tayo minsan sa panahon natin ngayon, pati yung mga bata, no, natitira na ng pagiging makakalimutin. Ang sabi kasi nga daw yung mga kinakain nating mga may preservatives, may mga sodium, no, yung mga chemicals, yun daw yung nagdudulot ng deterioration ng ating isip. Nung naalala ko nga, nung nagtuturo ako sa GFA, style namin noon, pagka malapit na kami magpa-exam sa mga bata, in-instruct na namin yung mga parents na huwag pag-aalmusal ng hotdog sa umaga yung mga anak nila pag mag exam sa araw na yon. Kasi pala, sabi sa amin, yung pagkain daw ng hotdog ay madali siyang magpapaalis ng memory. So yung ni-review mo, hindi mo na masyadong maaalala. Kaya pag during the exam, in-instruct namin mga parents, mga mommy at daddy, yung almusal po, bantayan, wala pong hotdog. So, yun, no? So, magugulat ka, pati mga bata, makakalimutin na, no? Isang point na makikita natin, spiritualize natin siya, no? Una, sadyang makakalimutin talaga ang tao. Dako tayo sa Kristyanismo. Meron tatlong uri ng pagiging makakalimutin Kristiyano. Una, yung meron tinatawag tayong may Kristiyanong dementia. Ayan, no? May Kristiyanong dementia. Bakit? Kasi unang-una yung kanyang pagkakaalam, no, yung kanyang knowing, yung mga napag-aralan niya sa Bible, nawawalan bigla sa isip niya. Nakakalimutan niya yung mga nababasa niya. No? Lahat tayo guilty rito. Yung mga napag-aaralan natin, nakakalimutan natin bigla. Ay, ano na nga ba yung memory verse na yun? Wala na. <laughs> Di ba? Yun yung kanyang knowing. Tapos yung kanyang pagkakatuto, yung kanyang learning, eto mas mahirap eh. Yung mga natutunan niya sa Bible, hindi niya na masyadong na-apply. Yun yung medyo nakakalungkot. Wala na. Kaya, puro na lang knowing, no? Hindi na niya na-apply sa buhay niya. At ang worst pa nito, yung kanyang understanding, yung pagkakatuto niya sa mga bagay-bagay, nagiging pansarili na lang. Nagiging selfish siya. Di ba yung mga may sakit na mga taong dementia, lagi na niyang iniisip yung paano siya alagaan. So yung mga ganitong Kristiyano, yung sarili niya na lang, no? Hindi niya na iniisip yung puso ng iba. Ang worst pa nito, minsan, mas marunong na siya sa leader niya. Yung interpretasyon niya sa pinapaliwanag sa kanya ng kanyang mga spiritual leaders, mas kinikilala niya na mas tama na siya. So, medyo nakakatakot yun. Pangalawa, may Kristiyanong Alzheimer. Ito, mas ano to, mas matindi to. Unang-una, nagkakaroon na siya ng kalyo. Ano ba yung kalyo?
Di ba? Sabi nga eh, para daw matuto ka maggitara, kailangan magkakalyo ka muna. So nag-aral ako ng gitara nung dalaga pa ako. Totoo nga, no? Talagang yung unang paggigitara, talagang ano to, matutuklap. Kaya masakit, mahapdi. Pero kapag ka daw yan eh, kumapal ng kumapal, naging kalyo na, hindi mo na mararamdaman yung sakit. No? May Kristiyano nagkakaroon na ng kalyo. Alam niyo yung nasasanay ng gumawa ng mali. And worse pa nito, pangalawa, hindi na siya nakikinig sa conviction ng Holy Spirit. Ay, mas malala na ito. Yung bang, pag pinapayuhan mo, hindi na nakikinig. Wala na siyang ano, yung ano, hindi na siya, may banal na spirito siya, pero hindi niya na pinakikinggan. Kasi nga, nagkakalyo na siya at hindi na siya nakikinig sa conviction ng Holy Spirit. Yung mga may sakit na ganito, no? Yung mga may Alzheimer's na ganito, no? Yung kahit paulit-ulit mong pagsabihan, "Nanay, dito ka lang, itong ginagawa mo," paulit-ulit din niyang gagawin yun. Kasi nga wala na siya sa sarili niya. Hindi niya na alam kung ano yung tama at mali. And syempre, ito yung nakakalungkot, no, sa mga Kristiyanong Alzheimer. Nagkakaroon na siya ng spiritual pride. Meron pala nun, meron palang tinatawag na spiritual pride. Yung nagiging resulta na na nagiging mayabang na siya. Yung lagi niyang iniisip siya na yung tama. No? Ito yung tinatawag na spiritual pride. Tayo mga Kristiyano, biktima tayo rito, no? Yung pagka, minsan na, yung mga halimbawa na lang, ano, yung mga testimonies time, no? Hindi na tayo nagpapasalamat para parangalan ng Diyos, eh. Nagpapasalamat tayo para parangalan na natin yung sarili natin. No? Yung, lalo na kapag ka matagal ka ng Kristiyano at hindi mo nabantayan ang sarili mo, nagkakaroon na ng yabang yung puso mo na ikaw na yung palaging tama. Beware. Sa mga Kristiyanong may dementia at mga Kristiyanong may Alzheimer, bumabalik sila sa kanilang pagkabata. No? Pagkabata, nawawala na sa katinuan ng isip. Pangatlo, mayroong mga Kristiyanong sadyang kalimot lang talaga. No? Yung mga kalimot lang talaga. Yung hindi naman nila sinasadya, nakakalimutan, di ba? So, hindi naman tutuwirang masama. Pero, meron siyang nagiging consequences. Una, napapalagpas yung mga oportunidad na meron sana siya. Isang example, may schedule ako ng home Bible study nung araw na yon. Eh, napasarap ako ng panonood dun sa Netflix. <laughs> Napasarap talaga ako, no, sa panonood. Sige, nood, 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 nood. Eh, sadyang may kalimot, no? Mabuti na lang, Eksaktong malapit na yung oras ng Bible study ko, ginamit ng Panginoon, biglang nag-chat si Jehan, no? Hindi ko makalimutan. Nag-chat si Jehan, sabi niya, "Mama, anong oras ka ba aalis?" Biglang, ting! Hala, may Bible study pala ako. Bihis talaga ako. Alam mo niyo, kung walang nagpaalala, makakalimutan mo kung ano yung masasayang kong oportunidad. Naku, sayang, wala yung, hindi ko maano yung home Bible study. Sayang talaga, di ba? Yung andyan na sana, hindi mo makukuha kasi nakalimutan mo. No, mapapasagot mo na sana yung nililigawan mo. Nakalimutan mo dalawin nung gabi yun, inaasahan ka pala. O, sabihin ng girl, "Naku, ayoko na sa'yo, hindi ka marunong tumupad sa <laughs> usapan," di ba? Yung meron ka na sanang libreng ano, pagkain, no? Nakalimutan mo namang i-pick up. Ay, naku, sayang. So, napapalagpas mo yung mga ganong oportunidad. Pangalawa na nagiging consequence ng mga Kristiyanong kalimot, yung nagiging minsan, yung pagiging makakalimutin, nagiging daan siya ng mga hindi pagkakaunawaan. Yung nagkakaroon ba ng pagtatalo? Halimbawa, naalala ko nung buhay pa si Pastor Joe, may time na, nung buhay pa yung FX namin, no? May time na sumabay ako sa kanya kasi ihatid niya ako sa isang lugar. So, nung hinatid niya ako sa isang lugar, ay nung pabalik na kami, pauwi na kami, sabi niya, "Ne, magpapagasolina lang ako. Baba ka muna dito." So, binaba niya ako sa isang lugar. So, doon kasi siya sa kabilang kalye, no? Sige, baba ako, hintay ako. Tapos, nung pagkatapos magpagasolina ni Pastor Joe ng FX, tumawid na siya ng kalsada, dumaan pa siya sa harap ko, nakakalimutan niya ako. <laughs> Makauwi na siya. Hala, ang tagal kong naghintay. Text ako ng text, "Pinagpasan mo ako, ganyan, ganyan, ganyan." Ay, nag-away talaga kami. Sa totoo lang. Alam kong hindi niya naman <laughs> sinasadya yon, pero sadyang kalimot lang talaga. So, minsan nagiging daan yan ng di pagkakaunawaan. No? Maiintindihan ako ni Pastor Ronald yan, ano? <laughs> Kasi baka kalimutin dito, minsan sa asawa niya, no? Yung nakalimutan meron palang commitment, may nakalimutan na may ganitong may date, no? Nakalimutan may usapang ganito. Nagiging daan siya ng hindi pagkakaunawaan. Pangatlo, ito mas malala, no? Minsan sa pagiging makakalimutin natin, pwede rin natin tong ikapahamak. Yes, true. Pwede din ito ikapahamak. Yung nakakalimutan mong tanggalin ang mga saksakan, no? Yung aming kapitbahay sa Rainbow, no? Muntik na kaming masunugan. Umuusok. Ba, may usok dito sa loob ng room namin, nasa taas kami. Naku, takot, may sunog, sunog. Ganyan, yung pala, nung dumating yung bumbero, nakalimutang iwanang nakabukas yung electric fan, nag-overheat siya. Eh, mabuti na lang kamo, merong kapitbahay na nakaamoy. Yung mga ganon, di ba, yung nakakalimutang patayin yung kandila, nagiging cause ng mga sunog, nakakalimutan isara yung gas, nagko-cause siya ng pagsabog, di ba? Minsan naman, yung mga oportunidad nagiging kapahamakan din kasi, halimbawa, ayan, nag-date kami ni Pastor Joe, lagi kasi kami nakamotor pag nagde-date kami, yan eh. Pagpasok namin ng ano, nanood kami ng sine, siyempre mga 2 oras kalahati din yun, ano. Pagbalik namin, naku, buti na lang, napakabait ng Panginoon kasi yung aming susi ng motor, nakasaksak lang dun sa motor. Sa nakagarahe yung motor ni Pastor yun, nasa public place. Doon lang sa kalsada, no? Hala, sabi kong ganun, nakakatakot yung mga ganung pagiging makakalimutin na pwede mong ikapahamak, ikawala ng mga gamit. Ayan. Pero the good news is, eto naman yung magandang bagay, no? Na kahit sadyang makakalimutin ang tao, pangalawang point natin dito, ang Diyos, kailanman, hindi siya makakalimutin. Amen ba? Amen, no? Hindi siya makakalimutin. Lahat ng ito, itong mga Kristiyanong may dementia, may Alzheimer, may kalimot, may ginagawa ang Diyos para sa kanila. Unang-una, sa mga Kristiyanong may dementia, laging nakakalimot, ang Diyos lagi siyang nagpapaalala. Paano siya nagpapaalala? Pag nagbabasa ng Bible, yung Kristiyano, naalala niya yung mga pangako ng Diyos. Pag nakakalimot na siya, nagpapadala sa kanya ang Panginoon ng mga taong magpapaalala sa kanya. No, lagi itong sinasabi sa akin, ano, pag yung mga napapayuhan ko, lagi nilang sinasabi, napapasalamat ako sa Panginoon kasi merong nagtsatsaga na magpaalala sa kanila. Lagi ko sinasabi, padala yan ng Diyos sa'yo. Yung mga kaibigan natin, mga kakilala natin na nagpapayo sa atin, na nanalangin para sa atin, nagpapaalala, tumatapik, no? Mga padala yan ng Lord. Hindi ka niya nakakalimutan. Amen ba? Pangalawa, sa mga Kristiyanong may Alzheimer, no, hindi lang siya magpapaalala, hindi lang siya tatapik. Kapag nakita niya na sadyang totally nakalimot ka na, bumabalik ka na sa pagiging bata mo, minsan kinakailangan ka niyang disiplinahin para maalala mo siya uli. 'Diba? Minsan, kinakailangan ka pang subukin, magkaroon ka ng matinding pagsubok sa buhay para biglang maalala mo, ay Lord, nakalimot ako sa iyo. So, yun yung paraan ng Panginoon. And then sa mga Kristiyano namang kalimot, paano nagiging ano ang Lord, hindi nakakalimot. Etong maganda, sa mga Kristiyanong kalimot, lagi siyang may special favor. Di ba? Napakapalad ng mga Kristiyano, kagaya nga ni Pastor John, no? Maraming beses yan, no? Eh, sa laging pinag-aawayan namin palagi yung susi niya ng motor eh. Kasi ang daming eksena sa buhay namin ni Pastor John na talagang nakakalimutan niyang naiiwan yung susi ng motor. Babalikan namin, nakakabit. Minsan naman, Na nalalaglag sa bulsa niya, nakakalimutan niya na. May time na naiwan niya yung bag niya na maraming papeles, pera sa restaurant, nababalikan pa namin, no? Ito yung pinakamagandang pangyayari sa motor niya nung bumaha sa Rainbow. Siyempre, bumabaha sa Rainbow. Pag bumaha doon, ilang buwang hindi bumababa ang tubig. So, lahat ng mga sasakyan nakagarahe doon sa may basketball court, yung bakanting lupa doon. Siyempre, kasi lubog yung mga lubog yung mga sasakyan tsaka motor doon sa basa dulo. So, lahat doon ginagarahe. Eh, siyempre, doon nakagarahe yung motor ni Pastor Joe. Palagi. Lumipas ang ilang araw, ilang araw, lumipas ang ilang araw. Sunday, after ng worship service, may lumapit na hindi namin kilalang tao. Sabi niya, "Asan po yung pastor niyo?" <laughs> Bakit po? Eto, naiwan niya po yung susi niya dun sa motor, nakakabit. Ilang araw na, ilang araw nang nakagarahe yung motor doon sa itaas, pero walang kumuha. Bakit? Special favor ng Lord yun eh. Alam ng Panginoon na sadyang makakalimutin si Pastor Joe at may protection. So, isang magandang bagay sa mga Kristiyano na laging may special favor ang Lord, no? Yung dahil Kristiyano ka, kahit nakakalimot ka, hindi ka niya pababayaan. May special kang pitak sa puso ng Panginoon. Kaya nga, ayan, para maiwasan natin ang lahat ng pagiging kalimot na ito, tingnan natin yung Colossians chapter 3, verse 1. Basahin natin ng sabay-sabay. 1, 2, 3.
Binuhay kayong muli na kasama ni Kristo, kaya ang pagtuunan ninyo ng isip ay ang mga bagay na nasa langit na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos.
Iyon. So, para daw maiwasan natin yung pagkakaroon ng spiritual na kalimot, Alzheimer's, dementia, and everything, ayan, sabing ganun dito, oh, pagtuunan ninyo ng isip ang mga bagay na nasa langit. Sa English, sabi dito, no, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. So yung focus nasa Panginoon lang, no? Sa Panginoon lang, laging tiwala lang yung focus, yung mga ginagawa natin. Lagi tayo magtago sa likuran ng Panginoon para hindi tayo makalimot. Siya lang, no? Kasi tao lang tayo, mahina tayo, marami tayong mga kahinaan. Pag ang focus natin na nandito lang palagi sa lupa, sa mga bagay na material, sa mga loved ones natin, sa mga plano natin sa buhay, sa mga pangarap natin sa buhay, kapag ang focus lagi natin andyan lang, no?
Talagang darating ang panahon, totally makakalimot tayo sa Panginoon. Kaya dapat sa lahat ng ito, yung focus natin palagi nasa Panginoon. Amen ba? Ayan. Nais kong i-share sa inyo yung isang nabasa ko sa, kasi yung ginagamit ko pong devotion ngayon, hindi na yung Daily Bread. Ang ginagamit ko po sa devotion ko yung Everyday Blessing na libro. Ang approach po ng libro na yon na Everyday Blessing, hindi siya nag-preach, hindi siya nagpapayo. Kinukwento lang ng bawat author yung karanasan niya sa araw na yon, tapos magbibigay lang siya ng isang passage. Yung passage na yon, yung text na yun sa Bible, yun yung pagbubulay-bulayan mo according do sa naging experience niya. Kaya minsan mag-iisip ka, related ba itong experience na ito do sa passage? Mag-iisip ka talaga. Meron akong isang magandang nabasa, na karanasan. Itong taong ito, no, na nag-share ng devotion na ito, 1960, lumipat daw siya sa New Jersey, no? Sa New Jersey, sa Amerika. Dito sa bansang ito, pinanganak si Albert Einstein, April 18, 1955. Yun yung April 18, 1955, namatay. I mean, namatay si Albert Einstein sa lugar na ito, no? Dito siya kasi isinilang. Tapos itong author na nagkukwento, 5 years after nung namatay si Albert Einstein, lumipat siya sa bansang ito. And talk of the town. Kahit 5 taon nang namamatay daw si Albert Einstein sa lugar na yun, talk of the town pa rin daw siya everyday ng mga tao doon. Lagi kinukwento. Kasi si Albert Einstein daw, laging laman daw siya ng kalye. Kahanap ng mga bagay na eksperimentuhin, kakatanong, kaka-research, ganyan. Maraming nagmamahal talaga sa dakilang scientist na ito. Tapos, minsan daw, sabi ng author, nakasakay daw siya sa isang shuttle, no? Shuttle bus na parang train. Tapos, nakwento daw, yung daw, ano doon, yung conductor daw doon, nagkwento sa kanya ng tungkol kay Albert Einstein. Suki daw siya ng bus na yon at siya daw yung konduktor. Sabi niya, nalulungkot nga ako, namimiss ko nga si Sir Einstein. Kasi everyday yan, nagko-commute yan dito, ako yung konduktor niya. Tapos shinare daw nung konduktor na to, one time daw, yung one time daw na chinek niya yung ticket, na in-inspect niya kung may ticket si Einstein. Kapa daw ng kapa si Einstein sa bulsa niya, hinanap daw niya yung ticket kung saan-saan, no? Kung saan-saan. Tapos gumanon siya, no? Oh, kalimutan ko yata, sabi niya ganyan. Tapos sabi daw ganun ng konduktor, "Don't worry, sir," sabi, "kilala ko naman po kayo. Alam ko naman po na may ticket kayo." Tapos sabi ganun nung Nung scientist na to, sabi niya, "No, it's not okay. Hindi okay." Kasi ang iniisip niya, hindi yung iniisip ng konduktor. Sabi niya kasi, "Without the ticket," sabi niya ganon, "hindi ko alam kung saan ako pupunta." Nagets niyo? Without the ticket, kung wala yung ticket, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Kasi nga, na meron ng ganong, ano, si Einstein, nakakalimutan niya yung kanyang mga lugar na pinupunta. Kaya sabi niya, "Without the ticket, hindi ko alam kung saan ako pupunta." Mga kapamuso, pag wala tayong ticket ng Panginoong Jesus, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Amen ba? Kailangan ang ticket ng Panginoong Jesus laging nasa atin para yung ating pagiging makakalimutin, maiwasan natin. Lagi nating isipin ang Diyos, hindi siya nakakalimot, dapat hindi rin tayo makalimot sa Kanya. Amen po ba? Tayo manalangin. Salamat po, Panginoon, sa munting mensahe mo sa amin. Simple pero may itinuro ka po sa amin. Humingi po kami ng tawad, Panginoon, sapagkat tao po kami, sadyang makakalimutin po kami. Marami kami mga bagay na dapat hindi ginagawa pero nagagawa namin. Marami kami bagay na dapat namin gawin, Panginoon, pero hindi namin nagagawa. Sadyang makakalimutin kami. Minsan sinasadya na nga namin, hindi na kami natututo. O Panginoon, huwag mong hayaang lumala ang aming spiritual na pagiging makakalimutin. To the point na totally maging parang bata na kami, totally hindi namin alam kung ano ang tama at mali. Palagi mo pong ipaalala sa amin, Panginoon, iset namin ang isip namin sa iyo, ituon namin ang isip namin sa iyo para hindi kami makalimot, Panginoon, sa iyo. Tulungan mo na lagi kami magbasa ng iyong salita. Tulungan mo na lagi kami makinig sa iyong mga salita. Kasi ang salita mo, Lord, ang laging magpapaalala sa amin. Hindi siya normal, hindi siya karaniwang mga katuruan ng tao na nakakalimutan namin. Mga napag-aaralan namin sa school, malilimutan namin yan, Lord. Pero yung salita mo, Panginoon, kapag yan ay itinatak sa aming puso at isip, Panginoon, ang banal na Espiritu mo ang makapangyarihang kikilos, Panginoon, para ipapaalala sa amin. Dahil ang salita mo, Panginoon, yan ay may kapuspusan ng iyong banal na Espiritu. Kaya, O Diyos, tulungan mo na lalo kami magbasa ng salita mo, na lagi kami makinig ng iyong salita. Kasi ang mga bagay na ito, ang mga salitang ito, Lord, ang magpapanatili sa amin upang hindi kami makalimot sa iyo sa iba't ibang paraan. Higit sa lahat, salamat, Panginoon. Ikaw ang Diyos na hindi makakalimutin. Nasa iyo kami habang buhay sa puso mo. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you.